Ay, wala pa rin tigil ang ulan. Ayan, ayan. Pero medyo, ano na, medyo maliwanag na siya. Ah, uh, unti-unti. Pabugso-bugso ang ulan dito sa Purok singko, Hardinan, Lamot Dos, Calauan, Laguna. Kaya, kaya guys, magluto tayo ng ah, sinaing na tamban. Ang ginawa ko dyan, ito, ayan, may sapin. Sinapinan ko ng dahon ng gabi para hindi magkalat-kalat. Ayan o. By layer by layer ang ginawa ko. Kaya yon, pa pakuluin ko ng pakuluin tapos hanggang lumambot ang kanyang tinik. Sobrang lambot, parang sardinas siya. Kaya yan, kung hindi pa man lalambot yung sardina, ay yung isda na yan sa kahoy na nito, kadaming kahoy, oo. Oh, Ang ganda pa igatong, guys. Bantayan nyo, guys, magluluto tayo, kain tayo mamaya. Masarap kumain ng sinaing na isda kapag na ganitong panahon na ulan-ulan. Thank you for watching!